Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap, mga kabisis po ng minamahal. Uh, ngayong araw na ito, hindi dito po ulit tayo ngayon sa aming yarda. So yan po, at uh, napakaganda po nito. Meron na rin po siyang uh, paglam. Naka-restore na rin po. At saka kung mabibili niyo po ito at uh, kayo po magiging first owner ng van po na ito. Yan. Napakaganda po itong van na ito. So, napakasobrang tipid sa gasolina. Ito po ay high roof. At uh, meron din po siyang uh, top load sa taas. Meron na rin po siyang uh, rain visor. Tsaka kagandahan po itong uh, side mirror po niya. Meron po siya dito. Yan. Tsaka dito na rin po yung kanyang uh, signal light. Yan po, napakaganda. Tsaka yung mags po niya mga kalingap, mga kababayan. Ito po. Napakasulit po niyan. Ang ganda po ng mags, bali thirteen inch po yata ito. Po, napakaganda po. At paikutan po natin mga kababayan, mga kalingap. Ang ganda, tsaka yung taillight na po, bali nakatuwid na po siya. Ito po ay turbo, yan po. Mayroon na rin po siyang uh, ladder. Medyo marumi nga lang po. At uh, di pa po ito nakakarwash. Pero pag uh, mabili niyo po ito, napakasulit po ito. Ikakarwash po yan. At saka lahat po ito mga kalingap, mga kababayan, ay uh, napakasulit ang pagkakagawa. Kung kahit na nasa malayo po kayo, kahit nasa Luzon pa po kayo, ihahatid po namin itong sasakyan na ito. Kung sakaling ito po ay uh, ganito po yung klaseng sasakyan na gusto po ninyo. Ito po ay nagkakahalaga po ng uh, three hundred fifty to three hundred seventy. Depende po sa ipinadagdag po ninyo. Ito po yung mga ibang mga truck po nila.
Magkano yan? five nine nine.
Ito pa po, ito pa po yung mga minivan na binibenta po namin. Yan. Pero yun, hindi po namin binibenta yun, pang ulam po yun. <laughs> Meron din po kami dito mga pick up top, pick up type. Yan. Ito pa, hindi pa po ito converted. So ito po, uh, as is where is pa po ito yan. Doon naman po yung aming uh, conversion. Painting, lahat po doon naman po.
So mga kalingap, mga kababayan, at uh, kung may nagustuhan po kayo sa aming mga unit ay uh, pwede niyo pong uh, tawagan sa aking mobile number na nakalagay po sa screen.
Ito gibutang mo? two hundred? Oo, oh, linaw. Boss, ano hanap nyo? Saan yung pangita? Sa pangita nyo? Ha? sixty-four o seventeen? Meron ako doon. Converted na. Shop ko. Brato lang yun. Tingnan mo muna. Captain seat at saka street seat. Manual, automatic. Class A unit, tara, sangad.
So yun po mga kalingap, at uh, niro-road test na po namin itong uh, D seventeen B na manual. Ito po ay uh, turbo. Yan. Ito po sir, sir uh, Serinan. Yan.
Hello. Muscle van.
Uh, ito po yung, kung gusto niyo po ito, napakaganda po unit po ito. At uh, highly recommended po ito. Ito po yung sa likod po niya. Yan. At uh, ito po ay uh, naka-leather set po. Ito po yung kanyang harapan. Yan. Napakaganda. Napakalamig po ng aircon. Kung mapapaibig po kayo sa ganitong klaseng unit, kaya pwede niyo po kontakin sa aking number na nakalagay po sa baba. Ito ba yung niro-road test po namin. Yan.
Parang commercial ang takbo.
Oh, parang commercial po. Sir, ano pong pwede po nating maibahagi po sa kanila?
Itong unit na ito talagang tested and proven.
Hmm.
Napakalakas ng hatak. Saka wala kang problemahin. Even open yung aircon mo.
Hmm.
Matarik man ang daan, walang problema. Hindi nag, uh, uh, ano yung makina niya.
Hmm.
Kasi meron siyang turbocharge.
Hmm. Siya proven and tested na po ito na, sir.
Mm, yes. At saka hindi, hindi naman ito malakas kumain ng gas kasi fully manual siya.
Sa isang ano sir, sa isang uh, liter sir, ilan ang kinukonsume niya sa isang
Abot ng seventeen kilometers.
seventeen kilometer per liter.
Mm. Mm.
Pero pagka hindi po sila gagamit ng aircon, mas makakatipid po sila.
Ah, uh, ganun din naman eh.
Ay.
Maliit konti naman diferensya.
Ah, konti lang po yung diferensya.
Uh, mag-aircon ka na lang. Uh.
Ah.
At saka uh, ano ito eh, yung kagaya nito na ano mo yung ano niya sa uh, kumbaga na-minimize mo yung ang R P M.
Hmm. Yun ang kagandahan po ng manual.
So yun po mga kababayan, mga kalingap, kung mapaibig po kayo sa unit na to, at uh, kontakin nyo lang po yung number na nakalagay po sa screen. At dito naman po ay napakagandang unit. Hindi naman po kayo dito magsisisi. Dahil itong uh, van na ito ay parang commercial na rin po. Ang kanyang hatak lahat po. At saka pagdating naman po sa mga pyesa, madali lang po itong hanapan ng pyesa.
Uh, maraming available.
Ah. So bali dito na po kami sa workshop. Yan. Yan, okay po yung takbo po niya. Napaka-smooth. Tsaka ito pa po yung mga unit na kinokondisyon po ngayon. Yan. Ito po ay D A seventeen din, pero low po siya. Ito po. Yan po yung uh, pipa ng low rope. Yan. At saka ito po ay high rope. At uh, dito po yung aming uh, workshop.
Latest ba?
Pintor, tsaka pintura po dito sa kabila naman po yung conversion. Uh, dito lang po ay puro pintura.
Naka-headrest, no? Latest.
Yan.
Latest ba? Naka-headrest.
At kung gusto kung gusto niyo naman po ng style uh, Mini Cooper, meron po kami dito. Ito po ay uh, Hustler naman po. Sa gusto makakuha po nito, maka-avail, tawagan niyo lang po ako sa aking uh, contact number na nasa screen. Sa bawat unit po na mabibili niyo po sa akin, ay meron po tayong kababayan na natutulungan. Kasi po yung mga commission ko po dito, ayun din naman po yung ginagamit kong pang charity. Ito po, meron din po siyang rain visor. Napakaganda itong unit na to. At uh, ang ganda rin po ng mags po niya, original po yan. Japan. Japan, Japan po lahat yan. Tignan po natin kung hindi po naka. Ay, nakalock nga lang po.
Kung swap,
Napakaganda po nito.
double
So, nais pong bumili ng ganitong unit, ay uh, tawagan nyo lang po ako. Sige po, na, uh, every wagon po to. Uh, yan po yung kanyang emblem. Double slide din po ito. Itong door nito. At uh, ilang araw na lang po matatapos na rin po ito. Yan po itong loob po niya.
Ganito po kaganda yung pintura na ginagamit po namin dito. At saka ito rin po yung kanyang uh, mags. Original pa po yan. Yan po yung uh, mags niya po sa Japan. Yan. Tsaka napintura na rin po ito. Tsaka yung ilalim po nito mga kababayan, mga kalingap, naka-undercoat din po. Naka-undercoat po yan. Sa nagnanais po na bumili ng ganitong van, ay uh, pwede niyo pong uh, tawagan sa aking number na nakalagay po sa screen. Dito po yung area na ito ay uh, bali painting area po namin dito. Ito po yung mga sasakyan na pinipinturahan. Yan. Kaya po kami magtrabaho po dito, malinis. Tinatanggal po lahat. At ito na po ay nakaka-convert na. At ang conversion po pala na ginagamit po namin dito ay baki-baki.
Ayun naman ang tikas karon.
Yan.
Ano tikas karon?
Bali may uh, customer po kami na uh, hindi dito bumibili. Check niya po itong uh, aming unit.
Yan. Lalo na pag
Yan. Pakinggan niyo po yung makina mga kababayan, ang kining po.
Lubot yan, no? Tumakbo yan.
Hmm. Yan po yung uh, baki-baki.
Saka may filter, oh.
Wala pong putol po yan.
Binabalik ko ang filter.
Hmm.
Aircon. Ayun ito, wala sa filter, no? Wala man. Ah. Yun, original yun. Wala, wala yung tanggal yung van niya, original. Yung aircon nun, yung sa three hundred ninety.
Itanggal?
Wala. Van yun, buo.
Abo gid siya.
Kaya medyo mahal-mahal. <laughs> Okay man to sa trabaho. Kung gusto mo ibalik tanan sa trabaho.
Hmm.
Kaya lang may kataasan.
May presyo na
Pero ini goods na kaya may filter naman binabalik. Kaya yan man ang makakos masira ang aircon mo, no? Aircon bara. Tuyot kag hugaw.
ang filter.
Kung wala filter eh. Tuyot mo na hugaw, diretso mo diri sa condenser mo, wala na.
Nang kana lang milimpyuhan ng filter niya. Hmm. Ilisan o mabukuan na doon.
Nadala man.
Ito po, hindi pa po na-detain po yan. Nilinisan pa po yan. At uh, ito po yung ano, di pa po ito napinturahan.
Ay,
So isang ilang araw lang po ito, matatapos po ito. Ito po yung uh, dugtungan. Pero pagka kung mabibili niyo po ito, mawawala po lahat yan.
two thousand fourteen to.
Hindi nyo na po ito makilala pag ito po nagawa na. Sa sobrang ganda po.
Ang last na gawa ng Hapon,
Ito po yung mga quality na gawa po dito sa aming uh, shop.
pero dire-rin ang system ko, wala naman.
Yan.
fourteen na lang.
Ganito rin po ang mangyayari po doon kung mapipinish po lahat ng mga yan.
Kung marami.
Sila po yung mga pintor na uh, gumagawa po dito. Talagang mabusisi po talaga nilang ginagawa yung kanilang trabaho. At saka talagang pulido po talaga kung uh, gumawa po sila. Uh, sa bawat binibitawan po dito ng mga unit ay uh, garantisado po
Eh, tali na.
na walang sakit sa ulo. Kasi hindi ko hindi po mapayag po yung manager po namin na masira ang kanyang uh, pangalan at kredibilidad.
Sir.
I-prime yung sakyan mo.
Dahil kaya ginagawa po niya lahat
Ah, sige, tingnan ko na lang ha. Ah,
para po uh, masatisfied po yung mga kliyente po. Ito na lang po lahat, baklas po lahat, pinturahan, pati siling.
sige na, naunan mo lang ito. Uh, ano mo na lang ito.
Yan.
Ah, sige. Oh, okay na.
Conversion, napakalinis po pati yung conversion po nila. Malinis ang pagkakagawa.
Magic ang harap.
Ito ang gamit po namin dito ay baki-baki.
Sa loob ka, pero hindi ka makita.
Wala pong uh, putol.
Ang hayag siyang gawa sa loob. Tingnan mo. Ang mo, wala na din. Sa pick up mo, wala din.
Ipakuha na po.
Ito po ay uh, pallet.
Okay, init tayo.
Ah, halika, tanari ako.
Double slide po ito.
Sulod ka sa sulod. Ah, sulod ka rin, lingkod ka rin.
So yun po mga kalingap, uh, mga kababayan.
Ang harap.
Uh, sa bawat pagbili niyo po ng unit sa akin, ay meron po tayong kababayan na natutulungan.
Magic. Magic din ang mo.
Dahil ang commission po na nakukuha ko dito, ay uh, yun naman po yung binabahagi po natin sa ating mga kababayan na higit na nangangailangan sa kabundukan po ng Mindanao.
Yan. Gihit lang uh,
Aakitin po natin ulit po yun pag makakabenta po tayo.
Dito ka, dito ka harap, tanaw mo, hindi ka makita.
At uh, kasama po kayo sa aking pag-charity.
Magic tinted.
Sa, siyempre pag, pag may commission po ako sa inyo, meron po tayong ipantutulong sa ating mga kababayan. Di po ba? So mga kababayan, mga kalingap, at hanggang dito na lang po ang ating vlog at ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.
Kala mo lang kinabutang nila.